Hello, tip for today. Ito yung basahan namin na luma na siya. Pero hindi naman masyadong luma. Pero may, dahil medyo madulas ang napipisil ko kapag ginagamit ko. Ang tip natin dyan ay lagyan natin ng suka at sabon, konting sabon at ikusot ng konti at ibabad ng ilang minuto tapos kusutin lang para maalis ang madulas. At pagkatapos ay babalik sa kanyang normal na. Maalis yung ano, magiging malinis na siya. At syempre, ibibilad natin or patuyuhan para naman medyo mabango ang iyong ginagamit na basahan sa kusina. Kasi dapat yung, bina-, yung ginagamit sa kusina ay malinis siya. Syempre, basahan na kailangan malinis pa rin. At ang mga plato, kailangan ayusin ng mabuti ang kusina para kahit na pangit siya, at least maayos pa rin ang pagkalagay at malinis bago matulog para pagkagising mo, makikita mo yung kusina at hindi ka tatamarin sa pag makita mo yung kusina na marumi at makalat, parang nakakatamad magluto, diba? Kaya, yan lang ang tip natin for today. Bye and good night! At syempre, makikita ko sa inyo. At ito na yung basahan na, ayan, natuyo na siya. Okay na. Bye! Thank you for watching. Like and share. Follow, like and share. Thank you.